Yellow, yellow, mga katigs. Ito lang ang snack ko, last 10 minutes ko. Last 10 minutes of the day. Ito, mocha. Mocha lang ito na may bislak. <laughs> Wala akong kakainin na iba. Makikikape na lang tayo ng mocha. <laughs> Makikimocha na lang tayo. <laughs> Okay. Pwede na siguro yan. Nahalo-halo na. Tikman na natin para ano, alam natin kung anong lasa. Katamtaman ang tamis at saka yung pait ng ano, katamtaman. Masarap. Hindi rin masyadong napakainit, hindi rin. Okay, okay, mga katigang. Makikape na lang tayo muna <laughs> bago umuwi. Okay, okay, bye-bye, mga katigang.